Hello guys, magandang gabi.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Lahat ng mga followers ko o hindi, o hindi man followers, Merry Christmas. Kain tayo. Nagluto pa lang akong paksiw na galunggong. Tsaka adobong kwan. Baboy. Nakakaumay yung baboy. Kaya masarap ngayon, paksiw. Paksiw sa suka, masarap.
Ay, buko salad.
Ah. Anong tawag yan?
Buko salad.
Tsaka buko salad.
Buko pandan pala.
Ay, buko pandan, no?
Buko pandan. Di si
Kain tayo. Kasi masarap ang isda ngayon. Hindi pag puro baboy ang kinakain, <laughs> nakaka-high blood. Ah. Shout out ko lahat ng mga followers ko. Merry Christmas.
Irene Agravante.
Irene Ag Agravante.
Agravante. Hmm.
Shout out ko si Irene Agravante. Shout out, kain tayo. Merry Christmas.
Hmm, kain ka muna.
Sarap ng paksiw.
Sa naman si Bochok Cervantes. Bochok Cervantes.
Shout out ko si Bochok Cervantes. Shout out, magandang gabi, Merry Christmas. Kain tayo. Ito baboy, oh. Naka, nakakasawa.
Masarap.
Mas masarap yung paksiw.
I, ano, Eve, Eve Perez.
Hmm?
Eve. Eve Perez.
Shout out ko si Eve Perez. Merry Christmas. Kain tayo. Sarap ng kwan. Paksiw na isda.
Diosdado Estalio.
Hmm?
Diosdado Estalio. Estalio.
Estalio.
Diosdado Estalio.
Estalio.
Oh, Diosdado.
Shout out ko si Diosdado Estalio. Merry Christmas. Kain tayo.
Isa, isa. Isa, isa.
Shout out ko si Isa Isa.
Isa, isa.
Shout out, kain tayo. Merry Christmas. Mas masarap pa yung kan, isda sa baboy.
Anrim Lucian.
Hmm.
Anrim Mush Lucian. Anrim Lucian.
Anrem Lotion.
Oo, Anrim Lucian.
Shout out ko si Anrem Lotion. Shout, shout out, kain tayo. Merry Christmas.
Sarap ng paksiw, para sardinas.
Si Mark M L.
Ha?
Mark M L.
Shoutout ko si Mark M L.
Mark
Kain tayo, Merry Christmas. Shoutout ko mga katrabaho ko. Pasok na tayo bukas.
Saan ba? Ano, dalawa na lang to.
Hmm.
Suzette Lestones.
Sino?
Suzette Lestones.
So, Lestones.
Suzette Lestones.
Shoutout ko si Susit Lestones. Shoutout, kain tayo. Merry Christmas.
Sunod to si Joshua Jasim.
Oh, Joshua.
Joshua Jasim.
Jason.
Tapos,
Shoutout ko Joshua Jason. Uh, shoutout, kain tayo. Uh, kasi Donesio Santiago, shoutout. Kain tayo.
si Roel Bello.
Sarap ng paksiw.
Ano nagko-comment? Roel Bello.
Shoutout ko Godi ka Idol, shoutout. Vargas Vlog ba yun?
Nanong Bargal.
Nanong, Nanong Vargas Vlog, shoutout.
Vlog. Si Roel Bello.
Merry Christmas. Hmm?
Roel Bello.
Ruel Bello, shoutout.
Si Simplest.
Simplex, shoutout. Merry Christmas. Kain tayo. Simplex yan, di ba? Simplex.
Simplest.
Simplex.
Simplest.
Simplex, shoutout. Kain tayo.
Simplest. Ito yung
Sarap ng kwan, paksiw, parang sardinas. Ka kain pati ulo. Baboy, nakaka-umay. Isda muna ako ngayon kasi mahirap na, baka ma-high blood ako.
Elmer Elmer Mitra.
Hmm.
Si
Shoutout ko si Elmer Mitra.
Nolito Mitra.
Ha?
Nolito Mitra.
Nolito Mitra, shoutout. Merry Christmas.
Ito, L B Husain.
Hmm?
L B Husain.
Elvira Usain, shoutout.
L B lang. L B lang.
Elvira yun.
Elvira yan.
Hmm.
Kilala mo.
Elvira Usain, shoutout. Kain tayo. Tanghalian, Merry Christmas. Ay, hapunan pa lang. Merry Christmas.
Tanghalian.
Sarap mag-ulam ngayon ng paksiw. Puro karne, ilang araw, puro karne. Puro karne ang handa. Nakakaumay. Nakakaumay yung kan. Ito, oh. Ano to? Tawag dito.
Buko pandan.
Buko pandan. Sa Oh, guys.
Si ano, sino ba yung nag-chat mo si ano?
Shoutout ko lahat ng mga katrabaho ko.
Rodrigo Basto. Basto. Basto ba yun?
Shoutout ko si Rodrigo Basto.
Merry Christmas.
Merry Christmas, sir. Rodrigo Basto, Merry Christmas. Sir, kain tayo, sir. Sarap, sir. Sarap, sir, ng kwan. Yung paksiw na kwan. Galunggong. Pinakula ko ito. Dalawang oras para sardinas. Shoutout ko ko, mga kwan, O F W.
Si ano yung ano?
Mag-ingat kayo dyan. Merry Christmas.
Ano yung ano sa YouTube?
Kain tayo, hapunan.
Sa YouTube, subscribe.
Hmm?
Pa-subscribe niyo sa YouTube. Bombit pa rin.
Ha?
Pa-subscribe niyo sa YouTube.
Bombit pa rin yun doon.
Mm. Okay lang yun. Maganda.
Pakisupport ako sa kwan, YouTube channel ko. Bombit Conde Macadat. Pakisubscribe na lang.
Paki-like, paki-like and share.
Paki-like and share na lang. Oh, kain tayo. Merry Christmas sa mga kapitbahay ko. Shout out pa lang sa mga kapitbahay ko. Merry Christmas. Oh. Sarap. Bukas na mauli. Bye-bye.